Basa na naman ang kalsada mga kafiber. Mukhang hindi maganda ang panahon ngayon. Ang hirap na naman makatuyo ng sinampay niyan. At ito na nga ang aking lalabhan. Puti tatlong basket lang. Ewan ko ba sa mga to? Paano magsibihis? Binawasan na ni misis yan na isang araw. Siyempre, mag-uumpisa tayo sa mga puti. Habang nagpapaikot ako ng labahan, manananghalian muna kami. Oo nga pala, dahil suspended ang klase ngayon, kasama ko nga pala yung panganay ko.
Few hours later.
Ayan, banlawan na. Sa wakas, natapos ko rin. Sino naman kaya ang magsasampay? Palagay nyo. Dahil sipag-sipagan ng peg ko ngayon, paliliguan ko na rin si Red Bull. Shower, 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 shower. At sinabay ko na nga rin pala si Munchkin ko. Buti na lang bago bumagsak ang malakas na ulan, natapos ko rin. Hanggang sa muli mga ka-fiber, maraming salamat!